Ang buhay natin ay parang isang payaso. Minsan malungkot, kalimitan nakakatawa. Saan ka nga ba naman nakakita na pagkatapos mong pakinabangan ay basta-basta ka nalang iiwan? Masaya sa harapan ng lahat, ngunit walang nakakaalam sa likod ng maskara. Ikaw kaibigan, may nakikilala ka bang ganyan? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang naghatid ng ngiti sa mga labi ng karamihan, pinalakpakan, nagpahalakhak, at nagbigay ng walang hanggang kaligayahan. Ngunit sa paglipas ng panahon, kasabay nitong kumukupas ang kanyang pagkatao hanggang sa iparamdam sa kanya na hindi na siya kailangan sa eksena. Ang kwento ni Canuto Canuplin Francia o yung tinaguriang Charlie Chaplin ng Pilipinas. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, bekenemen, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Nakikilala mo ba siya? Siyempre oo, ang walang kupas na si Charlie Chaplin, ang pinakasikat na komedyante sa buong mundo noong panahon ng silent film. Eh ito, nakikilala nyo? Malamang karamihan sa atin hindi. Siya si Canuplin, ang Filipino version ni Charlie Chaplin. Siya si Canuto Francia sa totoong buhay at isinilang noong ikadalawamput walo ng Enero taong nineteen oh four, kapanahunan at kasagsagan ng kasikatan ni Charlie Chaplin. Anak siya ng Tondo, ang lugar kung saan niya ginugol ang kanyang kabataan. Isa siya sa mga naging diehard fan ni Charlie Chaplin noong mga panahong yun. Hinahangaan ng lahat at naghahatid ng kaligayahan sa mga manunood. Inidolo siya ni Canuto Francia ng husto at hindi na nakapagtatakang pinipilit niyang gayahin ang mga kilos at katangian nito na maging ang kasuotang ginagamit palagi ay ginagaya na rin niya. Habang nasa bahay, sobrang kulit ng batang si Canuto at hilig niyang ginagaya ang kanilang mga bisita habang pinagtatawanan ang mga ito. Kapag siya naman ay pinagbabantay ng kanyang nanay sa kanilang tindahan sa Tondo Market, pinagtitripan naman niyang batuhin ng kamatis ang mga taong hindi bumibili sa kanya at kapag sila ay nagagalit, nagmamakaawa naman ang makulit na si Canuto na kunwari hihingi ng tawad. Kapag isinusumbong naman siya sa kanyang nanay, sa halip na magalit, madali nitong nababago ang mood nito at napapalitan ng di mapigilang paghalakhak dahil sa pagpapatawa ng makulit na bata.
Pero sa kasamaang palad, taong nineteen fourteen, sampung taong gulang pa lang noon si Canuto nang biglang mamatay ang kanyang nanay. At hindi nga nagtagal, nag-asawang muli naman ang kanyang tatay, na siyang dahilan naman para mapabayaan sila nito. At sa edad na sampu, napilitang huminto sa pag-aaral si Canuto at nagtrabaho siya bilang houseboy at tagalinis ng sapatos at napapadpad na kung saan saan maitaguyod lang ang kanyang pamilyang naghihirap sa Tondo. Taong nineteen fifteen, sa edad na labing isang taong gulang, nagkaroon ng patimpalak ang isang karnibal sa kanilang lugar na alam naman natin noong mga panahong yun na mga circus at mga karnibal lang ang siyang pangunahing entertainment ng mga tao. Dito sa paligsahan niya, unang ginawa ang katauhan ng kanyang idolo na si Charlie Chaplin. At dahil nga sa hilig niya ding magbiro at may angking galing sa pagpapatawa, kuhang-kuha niya ang kilos at galaw ng kanyang idolo. Maging sa pananamit nito, na kaya niyang gayahin at nagmistula siyang batang bersyon ni Charlie Chaplin na dumating sa Pilipinas. Dito niya nakuha ang atensyon ng lahat, lalo na ng mga hurado, dahilan para tanghalin siyang best in costume. At bilang gantimpala, ginawa siyang barker sa circus na kanilang pinagtatanghalan, o yung tagatawag ng mga tao upang hikayating manood ang mga ito sa kanilang palabas saan man sila nagtutungo, habang naka-Charlie Chaplin costume at nagpapatawa. Magandang trabaho ito ng mga panahong yun dahil buhay na buhay ang industriyang ito at hindi lang dito sa Pilipinas kundi maging sa buong mundo. Matagal na panahon pa bago mauso ang mga sinihan. Naging mensahero din si Canuto ng isang banda at dahil sa pagiging mausisa niya at kalikutan, unti-unti niyang natututunan ang pagtugtog ng bandurya. At hindi nga nagtagal, naging amateur singer na rin siya na nadagdag sa kanyang asset bukod pa sa pagpapatawa. Pagkatapos niyang maging singer, pinasok na rin niya ang propesyon na kung saan mas mabilis ang kamay kaysa sa mga mata, ang pagiging magikero, na isa pang bagay na kinahuhumalingan niya at kinakagiliwang panoorin. At palagi pa niyang sinasabi sa kanyang mga kaibigan na balang araw ay magiging katulad siya ni Houdini na isang sikat na magikero noong mga panahong yun. Dito naman niya nakilala si Blas Angeles na bahagi rin ng grupo ng circus sa kanyang napasukan. Isa siyang magikero sa entablado bilang bahagi ng kanilang mga palabas.
Mula sa pagiging barker sa labas ng circus, naging alalay siya ni Blas Angeles sa pagmamagic sa entablado at talagang hinangaan niya ito dahil sa kanyang galing. Naging mentor siya ni Canuto at paunti-unti, natututunan na rin niyang pabilisin ang kanyang mga kamay higit pa sa mga mata. Pero bagamat magaling ang kanyang guro, hindi pa rin niya ito tuluyang ginaya dahil ayaw ni Canuto ng purong magic lang ang palabas. Sa halip, ang nais niya ay bigyan ng halong komedya na siya namang talagang talento niya. Dahil aniya,
Ang magic ay baliwala at magiging epektibo lamang ito kung mapapasaya mo ang mga manonood.
kaya't ang ginagawa niya ay ine-expose niya ang bahagi ng tricks at kapag nabubuking ang magic ay talaga namang pinagtatawanan ng mga tao na siya namang totoong layunin ni Canuto. At sa ganong paraan siya nagtatanghal. Unti-unti siyang nakilala at nang kumikita na ng maayos, nahango niya mula sa kahirapan ang kanyang pamilya sa Tondo. Nadala niya ang mga ito sa mas maayos na tirahan. Tuluyan na rin siyang umalis sa circus at iniwan na rin ang kanyang mentor para naman magsarili ng lakad. Naging komedyanteng magician na nga siya at regular na nagtatanghal sa Zorilla Theater. Taong nineteen eighteen, sa edad na katorse, habang nagpe-perform si Canuto sa isang carnival show, nakita siya ni Borromeo Lu, o yung mas nakilala natin bilang si Luis Borromeo, na isang stage actor at siyang tinaguriang King of Jazz sa Pilipinas. Siya ang nakadiscover kay Canuto. Matapos niya minsan itong mapanood sa nasabing carnival, sobrang na-impress siya sa performance nito at pagkatapos ng palabas, nilapitan niya si Canuto at kinausap. Nagwika siya na,
Natural sa'yo ang pagiging komedyante. Bakit mo sinasayang ang mga oras mo sa mga di mahalagang bagay kagaya ng magic?
at simula ng mga sandaling yun, nagbukas ang napakalaking oportunidad kay Canuto. Sa tulong ni Luis Borromeo, nakapasok siya at nakapagtanghal sa Manila Vaudeville Circuit. Ito yung pinakatanyag na lugar noon sa Maynila simula taong nineteen ten hanggang dekada sesenta, na siyang pinagtatanghalan naman ng malalaking event at kinatatampukan ng mga pinakasikat na artista sa ating bansa sa kanya-kanyang larangan. Maraming mga personalidad na sumikat sa showbiz ang sinimula ng kanilang karera sa pagtatanghal sa vaudeville. At ilan sa kanila ay sina Dolphy, Nora Aunor, Leopoldo Salcedo, Rogelio de la Rosa, at napakarami pang iba.
Pagpasok niya sa vaudeville, dito na niya ginamit ang screen name na Canuplin, na Cano, hango sa kanyang pangalan na Canuto, at Plin, mula naman sa pangalan ng kanyang idolo na si Charlie Chaplin. Kaya naging Canuplin. At ito ay ayon na rin sa suhestyon ni Luis Borromeo na siyang tumulong sa kanya. Mabilis na kilala si Canuplin sa vaudeville at pinagharian niya ang tanghalan sa buong panahon ng dekada twenty at dekada trenta dahil sa kanyang kakaibang estilo sa pagpapatawa at nakatulong ng husto sa kanyang karera ang paggaya niya sa katauhan ng kanyang idolo na si Charlie Chaplin. Bukod pa sa bentang-bentang mga jokes nito, mga magic na nabubuking, at sa nakakatawang pagmumukha na siya lang ang nakakagawa. Ayon pa sa testimonya ng mga sikat na artista, gaya ni Miss Leonora Reyes Latorre, na ina naman ng songbird na si Sylvia La Torre, na si Canuplin na daw ang pinakamagaling na komedyanteng lumabas noong mga panahong yun. Hindi lang sa Pilipinas bumulusok ang kanyang karera dahil nagkaroon na rin siya ng tour sa malalaking syudad sa Asia gaya ng Hong Kong, Shanghai sa China, Kobe, Tokyo at Yokohama sa Japan, Singapore, Colombo at Calcutta sa India. Maging sa Hawaii na teritoryo ng Amerika, nakapagtanghal din si Canuplin. Dito na rin siya nakilala ng director at producer na si Luz Salvador Junior na kung saan siya naman ang nakapagdala kay Canuplin para pasukin na rin ang pelikula. Nagawa niya ang Tinig ng Pag-ibig noong taong nineteen forty, Luksang Bituin nineteen forty-one at Prinsesa Urduja nineteen forty-two. Pero ang mga ito ay noong mga panahong kasagsagan ng digmaan. Panahon kung kailan tumamlay at tuluyang namatay ang halos lahat ng industriya sa bansa. Sa mga panahong ito, pinasok niya ang buy and sell para mapakain ang napakalaking pamilyang binubuhay niya. Nagkaroon din sila ng maliit na pwesto sa Divisoria at nagtinda na lamang katuwang ang kanyang may bahay na si Isabel C. na isa namang Chinese mestiza. Nagboxing din si Canuplin para lang kumita dahil biglang naghirap ang Pilipinas noong mga panahong yun. Pagkatapos ng digmaan, isa si Canuplin sa agad nagbalik sa entablado at sa kanyang paglabas sa Hurricane Variety Show, mga sundalong Amerikano ang naging tagapanood niya kung saan tuwang-tuwa ang mga ito dahil sinasabi nilang nasa Pilipinas na daw si Charlie Chaplin. Muli siyang nagbalik sa paggawa ng pelikula sa ilalim ng L B N at Exotic Productions at muling nag-boom ang kanyang karera hanggang dekada singkwenta, kung saan naman nagawa niya ang mga pelikulang Waling-Waling, Tubig na Hinugasan at Salamangkero.
Ngunit pagpasok ng dekada sesenta, biglang nauso ang mga burlesque na palabas at nagsulputan na rin ang mga bagong talento at ang mga batang artist. Sinubukan pa rin makipagsabayan ang noon ay matanda ng si Canuplin, ngunit sa pagsilang ng bagong henerasyon, kasabay niyang naglalaho ang unti-unting kislap ng dati napakaningning na bituin. Hindi na interesado ang mga tao sa kanya dahil sinasabi nila na oldest na masyado ang kanyang mga magic at wala na rin kumukuha sa kanya para sa mga palabas. At dumating pa nga ang pagkakataon na umuuwi siya na butas na butas ang bulsa at walang kinikita. Tanggap naman ni Canuplin ang lahat ng ito dahil siya na rin mismo ang nagwika ng
Nababatid kong tumatanda na talaga ako. Ngunit patuloy akong magtatanghal hanggat mayroong isang taong tumatawa sa akin, hanggat meron pa akong ilang napapasaya.
Kaya't ipinagpatuloy pa rin niya ang kanyang propesyon at sa pagkakataong ito, dinala niya ito sa mga probinsya at kapag may mga piyestahan na lang siya sa mga baryo at maliliit na okasyon na iimbitahan. Doon na lang siya lumalabas hanggang sa unti-unti na rin ipinagkait ang kakapirasong natitira sa kanya dahil wala nang interesado sa kanyang mga old school na mahika. Ang huli niyang nilabasan sa pelikula ay ang Burlesque Queen ni Vilma Santos noong taong nineteen seventy-seven, kung saan pagkatapos sumayaw ng nasabing aktres ay nagpalabas naman si Canuplin ng isang magic show pero wala nang interesadong manood sa kanya. Kitang-kita sa kamera nang lumabas ng nakayuko at bakas na bakas sa mukha ang pagkadismaya. Sino nga ba namang magtsatsagang manood sa mahika ng isang matanda kung meron namang batang-bata at sexing-sexy na Vilma Santos na nagsasayaw sa kanilang harapan? Pagkatapos nun, hindi na muling nakita pa sa mga tanghalan si Canuplin at ginugol na lang niya ang nalalabi ng kanyang buhay sa kanyang pagbabalik sa kanyang bayang sinilangan sa Tondo. At dito na lang siya nagtanghal para sa mahihirap. At sabi nga nila, there's no other place like home. Sila lang yung mga taong nagpatuloy na kumilala at humanga sa kanyang mga gawa hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay. Si Canuto Francia o si Canuplin ay pumanaw noong ikaapat ng Setyembre taong nineteen seventy-nine sa edad na pitungput limang taong gulang. Ilang araw bago siya bigyan ng pagkilala sa larangan ng sining bilang Filipino Comedians Hall of Fame. Isang pagkilala na hindi na naipagkaloob sa kanya bago pa man tuluyang mawala ng maskara ang isang magaling na payaso.
Samantalang nagkaroon naman ng pagtatanghal ang Philippine Educational Theater Association o PETA noong buwan ng Mayo taong nineteen eighty sa pangunguna ni Manny Pambid bilang tribute para kay Canuplin. At ito ay naglalaman ng pananagana at pagbagsak ng kanyang buhay sa mundo ng sining. Ang buhay ay isang payaso. Akala mo lang masaya. Kapag wala na silang pakinabang sa'yo, saka mo palang masasabing,
Tapos na ang palabas.
maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!